Attorney Ariel Inton. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Inton.
Good morning, sir.
Magandang magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Baka meron kayong gustong idagdag dun sa pahayag na ni DOTR Secretary Dizon na hindi naman apektado yung mga pasahero po, hindi na walang ganong stranded.
Walang disruption daw po ng biyahe.
Opo, tama po 'yun na wala naman, perhaps may mga sasabihin nila na may mga affected area, pero in general ay wala naman masyadong epekto na paghanda ang mabuti po ng pamahalaan yan, no? Dahil meron po kasi tayong tinatawag na yung interagency for Tigil Pasada na binubuo po ng DOTR, PNP, local government, no, MMDA, yan. So, preparado po. And at the same time, marami pong bumabiyahe. No? Mas marami pong bumabiyahe dahil kawawa naman po talaga yung mga pasaherong maapektuhan. No? Also, sa private sector naman, napaghandaan din. Yung mga eskwelahan, nag-shift kagad sa virtual classes, and then there are also other private companies na work from home. So, not really, hindi naman ganun ang epekto.
Okay, panahon na rin siguro para maunawaan ng ating, lalo na sa nasa sektor ng transportasyon, apektado ang mga pasahero na wala namang kinalaman sa maaring solusyon nila, pero lagi nilang andun ho kasi yung maaring mga suporta na kukuha nila sa ilang mga politiko, kaya minsan nabibigyan katwiran ng transport strike. Eh. Ano ho ba ang tingin dito na dapat na direksyon ngayon ng LTFRB sa ganito hong mga sitwasyon, lalo na't meron ho tayong programa na nabibitin sa matagal ng panahon?
Opo, alam nyo, may bago nga po tayong kalihim, si Secretary Vince Dizon, very proactive. At nung Friday, kinausap na po niya yung piston para ano ba yung mga hinaing nyo.
Okay.
Pero hindi naman pwede na porket kinausap ka, eh, yun na yung <laughs> magiging desisyon, di ba?
Mm-mm.
Na, siyempre, there is the other side of the coin, yung mga pro-consolidation.
Ibig sabihin, dadaan yan sa negosasyon, hindi kung gusto mo, pag kinausap ka, pagbibigyan ka na.
Oo, hindi pwede yun. Oo, saka yung pro-consolidation na mas marami, eh, siyempre kakausapin din yan.
Okay.
Bakit ito nag-comply? Bakit ito kaya nila? No? So ano yung mga maaring problema. Yan.
Attorney, oo. Ngayon na, ang Manibela talaga nagmamatigas sila na hindi pumaloob po sa PUV modernization.
Opo.
Hindi po ba?
Opo. Opo.
Sinasabi 80% na yung actually consolidated. Meron din dyan sa 80% na yan na hindi pa actually consolidated but in the process of consolidation. Pero yung natitirang grupo ng Manibela, ayaw po talaga nila eh.
Totoo po yun.
Ano ang magiging trato na ng gobyerno sa kanila? Ngayon na talagang ayaw nila. And actually, ang gusto nila, yung gobyerno po yung makinig sa kanila at bumigay doon sa kanilang posisyon.
<laughs> Eh, hindi naman po pwede yun kasi may polisiya eh, no? We may disagree with each other, pero pag may polisiya, no, unless the policy is changed, kailangan natin sundin.
Opo.
Alam niyo, maganda po you brought out the number, ha? Yung pong national consolidation rate, which is about 86% of the total number of units with franchise. Ito is based sa November 2024 data. Ngayon, itong 86.23%, yun nga, ito po yung total number na nag-apply for consolidation. Ngayon, out of this percentage, 43% yung fully compliant na. Ngayon, ano ibig sabihin nun? Ibig ba sabihin yung 43% na hindi fully compliant ay hindi makakabiyahe? Hindi po. Meron pong provincial authority yun. Kasi once na pumaloob na po ng programa, yung pong mga privileges pa ng ano sa public transport, eh nandun na, meron na, kahit na hindi ka pa natatapos yung proseso ng consolidation, basta nag-file ka. For instance, ano yun? May provincial authority na sila. May equity subsidy, fuel subsidy, no? So, yun yung mga ilan sa mga benefit nila. Ngayon, kapag ka wala kang application, wala po to, no? Hindi ka mako-confirm, wala kang PA. Bakit? Kasi hindi ka nakapaloob doon. Ngayon, yun po yung maari na etong mga nasa Manibela na since hindi sila nag-apply, eh, ganyan ang ano, yan ang ano nila, ang kanilang ginagawa, di ba?
And attorney, ito lang, gusto ko lang maging malinaw ang posisyon ng gobyerno dito eh.
Eh,
Dahil ayaw nila mag-PUV modernization at meron tayong more than majority ang sumunod sa PUV modernization. Ano ang magiging trato ngayon ng gobyerno doon sa mga grupong hindi po pumaloob sa programa? Will you still allow na sila po ay bumiyahe?
hindi po sila ano, wala silang confirmation, wala silang provisional authority. Yan, hindi po sila talaga makakabiyahe.
Mm-hmm.
Opo.
Pero bumabiyahe po sila.
Ayun, hindi naman Colorum na po yun.
Eh ano ginagawa po ng gobyerno sa colorum?
No? Kapag opo, ano po yan, yun, ang LTO po makakasagot nun.
Mm.
No? Opo, kasi sila yung enforcement. Pero kasi ganito po, no, yun pong kanilang posisyon na mukha yatang hindi na mababago, eh kahit na mag-dialogue po tayo na mag-dialogue, eh wala rin pupuntahan. Pero hindi naman ganun ang attitude ng pamahalaan, no? Kasi okay, sige, mahabaan natin yung pasensya natin. No? Kaya na naman si Secretary Vince Dizon, nakikinig pa rin. Sige, ano ba yung problema? Baka naman pwede pa kayong mahikayat. Kasi when we say we will have a dialogue, the dialogue is not towards the abandonment of the policy.
Mm.
Hindi naman kaya tayo magda-dialogue, tama itong manibela. Dapat tigilan na natin itong PTMP. Hindi naman ganun po. Ang dialogue is baka pwede pang mapaliwanagan kayo dito sa programa at kung meron ilan na maaring makonsider.
Mhm.
Kasi in the past, marami na rin na consider na ano yun, na mga kahilingan nila, no?
Mhm.
Eh, doon po. Pero yun, ma-abandon yung polisiya ay
Programa.
Mm.
malabo po yun.
Okay.
Mm.
Siguro hanggang kailan tayo magkakaroon ng ganitong pagbibigay, pag-uusap until, tulad nga ng binabanggit ni Weng, until ma-fully implement at yung talagang mga pumapasada ay yung talagang pinahintulutan na at yung hindi susunod, eh mas maganda siguro wag nang ano, dali na lang sa iba yung kanilang sasakyan.
Dialogo, oo. Yung may prangkisa talaga, oo. Mhm.
At total, yung mga ito, automatic, wala nang franchise eh.
Oh, well, yung
Tama ho ba, Attorney Inton?
pong ano, hindi pumaloob sa consolidation, ano po sila, hindi na talaga makakabiyahe kasi hindi sila mako-confirm.
Oo.
No confirmation na po yung mga units.
Okay.
Ngayon, kung nakakabiyahe sila, eh, yun ay engage na sila sa colorum dahil wala silang prangkisa, wala silang PA.
Mhm.
No?
Pero pagkakaalam ko, Attorney Inton, correct me if I'm wrong, parang hindi pa muna sila hinuhuli ngayon.
Kaya,
Mm.
Parang meron pa rin, binibigyan pa sila ng pagkakataon mag-isip at sumama.
Parang pinagbibigyan pa kasi.
Tama ho ba?
Mhm.
4 na araw pa lang ako, boss, <laughs> sa pagiging spokesman.
Oo nga. Oo nga. Kaya nga ba,
Ano ko po yan? I-check-check ko po yan kung ganon.
paki-check. Okay. So,
Pero dito po sa data na binabasa ko, no, wala na silang confirmation, wala silang PA, no?
ayan. Okay.
So, ibig sabihin, hindi sila makakabiyahe, no?
Okay.
Yun, ngayon, kung nakakabiyahe sila, We kolorum na po yun.
Okay, Attorney,
At pwede sila, they can be subjected to apprehension.
okay.
Alright.
Huling punto na lang sa akin, siguro paki-verify na rin kung meron na rin ho tayong natapos na route rationalization program. Kasi ito pong pinagbabasihan kung ilan ho talagang pwedeng tumakbong parang grupo, kooperatiba sa isang lugar. Apparently last month ang balita ay wala pa, hindi pa malinaw. Kaya minsan may lugar na alam natin may babiyahe, may lugar naman na mukhang malabot na wala yata babiyahe, attorney.
Tsaka ano, napakatagal po nung route rationalization plan na yon, Attorney Inton.
Mm.
Ano po ba ang problema?
Opo, yan eh, titingnan po namin yan.
Bakit napakabagal nun?
Ha? Opo, kahit na dati po akong board member nitong ahensya, titingnan ko pa rin po ano po
Ayan.
Okay, sir. Sige
ang
Sige,
po.
status niya para at least eksakto po yung mai-relay natin information.
pakitanong na lang. Good. Oo.
Okay.
Basta andyan ka kahit na ilang araw pa. <laughs> Okay lang.
<laughs> Attorney, thank you. Maraming salamat po.
Attorney, ha? Salamat po.
Opo, <laughs> salamat po.
Thank you.
Thank you po. Thank you.
Spokesperson ng LTFRB, Attorney Ariel Inton, ang inyo po napakinggan. Babalik ko tayo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.